Mga nagbabago.
Keep a secret.
Hindi nyo alam yung pinagdaanan ko ngayong araw na to. This is an unexpected video for everyone viewers. Hindi nyo alam ipipinta yung pakiramdam ko talaga ngayong araw na to. At talagang iba yung napagdaanan natin ngayong araw na to. So sana ito na yung pinalas ko sa buhay ko sa YUGTO series na to, na magaganito ako, magaganito talaga ako. So, yung napagdaanan natin ngayon, hindi lang ako nakaranas. Also my friends and classmates talaga. Yung alam mong parang ito na yung end of the world. Pero God knows, God knows, God knows. Nung una agad nag-sink in sa akin na there's a earthquake, hindi ako makapaniwala. Kala ko yung classroom lang namin kasi talagang umuuga yun. Hanggang ngayon umuuga eh, oh. Yung video ko umuuga talaga eh. Oo. Hindi ako makapaniwala na nangyari sa buhay ko to. But it's a natural calamity. This is a natural calamity that we need to accept in all others. Isa ko pang gustong alamin, talagang gusto kong pasalamatan. So, to cut the long story short, no, nasa kalagitnaan kami ng arts class namin, mga bandang 2 yun, magti-3 na magti-3. Excited na ako umuwi kasi 3:30. Nang biglang may kalabog eh, may kalabog, malakas. And I think, hindi ko mapinta talaga yung mukha namin that time. I think nasa kalagitnaan na kami, ng arts class noon. Antok na antok na talaga ako. Sa totoo lang, nagdi-discuss kasi kami na antok na talaga ako. Tunog. May tunog. Tapos isang malakas na gumanon, malakas na ganon ang nadinig ko. <laughs> And our advisor, pati yung isa naming teacher doon na is only in the room. She's only in the room to watch us. I think I need to get something. Nagulat talaga ako.
Hindi namin maipinta yung mukha ng advisor namin, pati yung teacher namin na isa pa doon, except yung teacher namin na sa arts talaga. Hindi namin maipinta yung <laughs> mukha namin nun. And all just went wrong. All just went wrong in the next few minutes. I think in 10 seconds of 30 seconds na pagbaba namin dun sa hagdan is the longest 30 seconds. Probably say 30 seconds of my life. So, para naman good vibes tayo. Kahit paano kasi bad vibes itong nangyari to. Papakita ko yung reaction sa inyo. Papakita ko yung reaction.
Huwag ka nang umiyak sa mundong pabago-bago. Pag-ibig ko ay totoo. Ako ang iyong bangka. Kung magalit man ang alon ng panahon, sabay tayong aahon. Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka nang makapitan.
Pero I really appreciate yung ginawa ng advisor namin, ay Miss Bencito. Talagang maraming salamat. Talagang bubuwis niya yung buhay niya para sa amin. Lalo na ilalagay niya yung isang paa niya sa hukay para sa amin talaga. Salamat at mabuhay. Mabuhay tayo. Salamat mga box. Thank you for cooperation. Sa susunod, ay hindi na sa susunod, pero may susunod na pa akong video. Hindi na earthquake. Ayoko na ha. Ayoko na eh. On, nanginginig ako eh. Nanginginig ako ngayon eh. Oo. Nanginginig ako. Yun na po yung pagtatapos ng video. So, shout out kay Miss Bencito, Miss Bermas. <laughs> Talagang salamat. Oo. Natuwa ang buhay ko ngayong araw na to. At salamat din sa kay Vibe Clan for local support.